Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Ito naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang viral video. Tungkol naman ito, guys, dito sa sinasabi nga nilang polvoronic video na magpapabagsak nga dito kay Ferdinand Marcos. Ang tagal-tagal ko na itong naririnig eh. Pero tignan mo, wala pa rin lumalabas. Kung may video na yan, ilabas nyo na. Kung ano-ano pang dramang inaantay nyo eh. Kung sino-sino pang dinadamay nyo. Nagkakagulo-gulo, kayo-kayo rin na magkakakampi. So pakinggan po natin.
Isa sa akin, plus yung screen, yung message ko kay Direk, hindi nagkakalayo yung oras. So, paano mo agad napacheck sa NBI? Hanggang sinabi sa kanya na, "Direk, please, umamin ka na." So, umamin naman siya.
Okay,
Umamin siya na siya yung nag-send.
Nag-send kay
Imee ng combo namin.
Concern.
So, ayan. So, nagkakabistuhan na, kayo-kayo nagkakalaglagan. Siyempre, magkapatid pa rin yan. Concern pa rin yan sa nangyayari sa kapatid niya kahit kinakalaban niya yan. Kadugo mo yan eh. Mas matimbang pa rin ang dugo kaysa sa tubig. Di ba sabi nga, blood is thicker than water. Kahit anong gawin natin, ipagtatanggol at ipagtatanggol mo pa rin yan kasi kadugo mo yan.
Siguro para ma-patch up ang mga eksena tayo, di ba?
Nag-explain na nag-explain sa akin si Daryl. Tapos sinabi ko yan, kay Sas lang saka sa'yo. Kaya dalawa lang naman yung sinasabihan ko lagi. Pero kasi
Oh, yan. See, yung mga dating Marcolista na loyalista nga sinasabi, ngayon, kayo-kayo rin ang maglalaglag. Kayo ang sumuporta, kayo ang nagpanalo, kayo din ang magpapabagsak. Ano bang silbi nyo?
Yung akin. Kasi okay lang naman, sige, go. Eh, totoo naman na may ginagawa sila na may ginagawa sila, di ba? Kaya kahit iparating mo. Pero yung sa akin, nung nakarating na kay Imee, kinalaban niya na. Kaso parang walang nangyari. Anong nangyayari ngayon? Kumbaga parang nilaglag niya na ako.
Parang Dapat kinalaban na ni Senator Yeah, yan.
Tinuloy-tuloy niya na.
Tama ka.
Niya na yung sinabi ko eh. Di ba? Ngayon.
Eh kasi nga, Mother, pinoprotektahan din ni Senator Imee yung ading niya. Eh hanggang ngayon, tignan mo.
Hindi na, I beg to disagree, Rowena.
Okay. <laughs> Okay, go.
<laughs> Once na nanumpa ka at umupo ka as public servant sa Pilipinas, Hindi na pamilya ang priority mo.
Tama.
Ang bansa at ang mga Pilipino.
True. Yan lang ang sinabi mo na very true. Kaya yung sinabi ni Villar na hindi niya magagawa kay Quiboloy na ilaglag dahil kaibigan niya, maling-mali. Pag sumumpa ka talaga sa Pilipinas, panghuli na lang talaga ang pamilya mo. So, kung talagang totoo yung Polvoronic na yan na video, ilabas nyo na.